Maraming salamat, Presidente Marcos.
Naipagkaloob na po sa akin ang titulo ng lupa.
Taon ng aming paghihintay, sa wakas.
Napadali ang pagdadala ng aming mga palaya sa market.
Pagbibigay po ng kawalan ng bayarin sa larangan po ng lupang aming isinasaka.
Sa mga seminars at training na ibinigay ng DAR.
Sa itutulong ng DAR ay kami napaunlad namin ito nila sa tulong nila.
Maraming mga magsasaka ang hindi nahirapan para dalhin ang kanilang mga produkto papunta sa market.
Sa loob ng 20 years na hinintay namin, ngayon lang naibigay sa amin. Kaya maraming maraming salamat po, Presidente Bongbong Marcos at saka Secretary Estrella. Maraming salamat po.